Bakit mahalaga ang paggalang sa ating mga magulang? Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay sa lupa. Efeso, Kabanata anim, talatang isa hanggang tatlo. Ang paggalang at pagsunod sa ating mga magulang ay nagbubunga ng kaginhawaan at mahabang buhay. Isang paraan kung paano natin maipapamalas ang ating paggalang at pagmamahal sa ating mga magulang ay ang pagsunod sa kanilang ipinag-uutos. Kaibigan, isipin na lang natin na para rin sa ating kabutihan ang kanilang mga utos. Halimbawa, kapag sinabihan tayong umuwi ng maaga mula sa eskwela, concerned sila. Ayaw nilang may masamang mangyari sa atin sa disoras ng gabi. Kapag sinabihan tayong mag-aral ng mabuti, para din naman sa ating magandang kinabukasan iyon. Kung nahihirapan kang sumunod sa iyong mga magulang, hilingin mo sa Panginoon na bigyan ka ng pusong masunurin. Mangyayari ito kung tatanggapin mo si Jesus sa iyong buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Siya rin ang kikilos sa iyo para mahalin at galangin at sundin mo ang iyong mga magulang ng bukal sa puso kahit na hindi inuutusan. Kaibigan, balikan mo ang mga pagkakataon na sinuway mo ang mga utos at payo ng iyong mga magulang. Humingi ka ng tawad sa kanila. Sa biyaya ng Diyos, magiging mapagmahal at masunurin ka sa kanila. Asahan mo ang pagpapalang ipinangako ng Diyos sa Aklat ng Efeso, Kabanata anim, talatang isa hanggang tatlo. Mapagpalang araw sa iyo. God bless you.